Game. Kamusta po? Ayan, dito tayo sa Quezon City branch ng Diwata Pares Overload at may panibago po tayong mukbang. Ah, ito po, ngayon ko lang matitikman. Gyudon ni Diwata Pares. Ayan, tignan nyo oh. Oh, bango, Japanese style. Tapos yung kanin, syempre yun pa rin. So merong chicken, merong pares, pero gusto kong iba naman yung tatry natin ngayon. Ah, para mat- matikman natin yung lasa. So syempre yung sabaw, dapat yung kanin, yan, lagyan natin ng sabaw yung kanin. Tapos tikman natin, tapos mag-react tayo sa mga kaganapan ngayong araw dito sa Quezon City branch. Okay, so isang subo muna tayo. Masarap. Masarap. Um, tingnan nyo guys, so one sixty, pero punong-puno, siksik yung laman ng gyudon. Diba? So sulit na sulit. Only rice pa. Tapos may libre pang soft drinks. Kaya sulit. Sa ulam pa lang makakailang balikan ng ano. Makakailang balikan ng ng kanin. Panalo. Nakakatuwa kasi ang dami ng bagong menu. Ang dami ng mapagpilian. Mas maayos na yung sistema. Kaso ang problema, yung dami ng tao, ganun pa rin. Kaya pipila ka pa rin. Pero okay lang yun. Kasama talaga yun sa experience ng pagpunta dito kay Diwata. Maayos yung pag-order ko. Tapos yung sa kitchen, ang ayos din. Kaya nakakatuwa na ang laki na ng na, na in-upgrade ni Madam Diwata. Yung mga bashers, yung mga haters, ay walang ano yan, walang walang silbi yan. Ah, kasi kumbaga walang kwenta yan. Hindi yan, hindi yan. Huwag kang magpapigil sa mga bashers mo, sa mga haters mo. Ang importante, tuloy-tuloy ka lang, magbigay ka ng magandang serbisyo, masarap na pagkain, magbigay ka ng maraming trabaho, pagpapalain ka ni Lord, at magpasaya ka ng mga tao. At yun ang ginagawa niya. Masarap. Yung sauce niya masarap. Oily nga lang. Eh, may oily siya. Pero masarap eh.
Tapos kanina, bigatin yung mga bisita. Diba? Si Rosmar, sila Rendon, Aramina, si Vice Mayor Gian Sotto. Tumulong tayo, tayo nag-contact dito kay Vice Mayor Gian. So tinulungan natin sila na yun ang parang naging contribution ko naman para siya yung representative ni, ni Mayor Joy Belmonte. Kasi syempre masaya sila kasi bagong bagong negosyo ito sa Quezon City, bagong source ng trabaho, bagong source ng income, at nade-develop yung buong lugar. Kumbaga nagkakaroon ng negosyo yung mga tabi. So, so kahit pumunta, saan pumunta si Diwata, malaking tulong sa kanyang mga surroundings, sa mga katabi. Kaya tuwang-tuwa din si Vice Gian kanina. Tapos nag-advise din siya. Maganda naman yung kanyang advice. Parati kang magdadasal sa Panginoon, stay humble, at uh, mahalin mo yung trabaho mo. Kaya ang ganda, ang ganda ng successful talaga. Ako gusto ko lang din ano, si, si uh, Boss Angel. Ito. Talagang napakasipag, napaka, ayan, punong abala. Ayan. Talagang good job kasi successful yung opening. At the same time, masarap yung pagkain. So kung, kung sakali man malibre kayo, punta kayo dito sa Morning Drive, Morning Star Drive, sa may Sunville, malapit sa Visayas Avenue. Daan kayo dito, Diwata Pares Q C Branch, meron ng mga bagong menu. Panalo, sarap. Bye-bye guys.